Bagamat bumabangon pa lang ang Ilocos Norte sa epekto ng Bagyong Julian, naghain na ng kandidatura para sa kanyang huling termino si Governor Matthew Marcos Manotoc. Sa Facebook post ng gobernador, pakay niyang ipagpatuloy ang kanyang mga nasimulan. Naghain din ng kanyang Certificate of Candidacy ang kanyang tiyahin para sa pagkabise gobernador. Sa bayan naman ng Villaviciosa sa Abra, 10 personalidad ang naghain ng kanilang COC sa pagtakbo sa 2025 midterm election. Walong Sangguniang Bayan member, isang vice mayor at isang mayor. Umaasa namang dadagsa pa ang mga maghahain ng kandidatura bukas October 8 na siyang huling araw ng paghahain ng COC. Samantala, naghain din ng kanilang kandidatura ang Team Life o ang grupong incumbent Councilor Celia Lim at Brian Lim sa Dagupan City. Si incumbent Councilor Celia Lim ang magiging katunggali ni incumbent Mayor Belen Fernandez sa pagkaalkalde ng lungsod. Magiging katandem naman ni incumbent Councilor Celia Lim ang nooy alkalde ng Dagupan City na si Brian Lim, na magiging katunggali naman ni incumbent Vice Mayor Brian Cuya. Samantala, sa Sual, Pangasinan, naghain na rin si incumbent Sual Mayor Dong Calugay ng kanyang COC. Bago maghain, bumisita muna ito sa St. Peter the Martyr Church kasama ang kanyang buong lineup at mga supporters.
Mahal na mahal ko po kayong lahat eh. Mahal na mahal ko po kayo.
Matatandaan na ipinatawag ng Senado si Mayor Calugay matapos na madawit ang pangalan nito sa iligal na operasyon ng POGO sa Bamban, Tarlac at pagkakaroon di umano nito ng relasyon kay dating Bamban, Tarlac Mayor Alice Guo na naghayag na rin ng kanyang interes sa pagtakbo bilang alkalde sa Bamban. Noong nakaraang eleksyon, nakakuha si Mayor Calugay ng higit sa 14,000 boto para muling makaupo sa pagkaalkalde ng Sual. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.